Pag ito na shoot mo, may ipapatikim ako sa iyong pagkain na sikat na sikat ngayon sa TikTok. Ah?
Mm, shot ko to. Basta pagkain.
Ay! Ah, sige, pikit mo yung mata mo. Ah, sige, buksan mo na. Yeah! <laughs>
Napapanood ko yan sa TikTok eh.
Oo nga eh. Sikat na sikat nga ito ngayon. Lagi ko dito napapanood, guys. Itong Macadamia. Ayan, buy one take one to eh. Ito pa isa. Pero isa lang yung makakainin natin. So, tara. Buksan na natin. Buksan na natin.
Buksan na natin!
Okay, buksan na natin, guys. At, uy, bilog. Walang pambukas. Kasi pambukas na ito.
Nasa dulo ata.
Wala eh. Sige, okay na yan. Ah, mahirap siya pag walang pambukas.
To, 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 to.
Andyan. Ayun, nahalukay. Iyon! Alam na alam ah. Alam itong pinapanood mo nga talaga. Ayan ang macadamia. Paano to? Ganyan. Ito twist, no?
Please.
Twist it. Ayun, nalaglag siya.
Ako muna nga, hindi ko marunong.
Wala, kasi akin.
Ang tigas niya.
Okay, ako nga! Hindi ko marunong.
Oo nga, matigas.
At atas agad na sagad. Oh. Oh, ganon!
Oo.
Akin na, bubuksan kita. Hmm, pakita mo yung laman.
White yung laman niya. Hindi ko makuha.
Oh. Ayan, oh.
White laman niya.
Ooh. Nuts pala to. Ito yung laman niya, guys. So white. Tara, tikman natin. Hmm?
Sarap na. Na.
Sarap! Ba?
Hindi ko maano. Isang almond. Akin na lang yan.
Ayun, oh, basic na. Nga, no, blue. Pakita mo dun.
Hey!
Sarap! Yummy, yummy! Ako, kung gusto niyo nito, guys, nandiyan lang yan, ha.
Nandyan lang yan. Para monkey. Testing ko.
Kabuksan mo.
Hmm?
Mahina ka, boy! <laughs>
Nasisira.
Yun! Nabuksan! <laughs> Tikman mo. Sarap yan. Hmm. Ayun, ito. Mahirap buksan. Tingnan nyo, guys, ha. Pag bubuksan siya, ayun na, ah, ganyan.
Twist.
Tapos, twist. And then, ito na siya.
Kahit bata pwede mo buksan. Basta pag umaalog. Ano? Umaalog yung akin.
Ayun, oh.
Dali na.
Hmm. Kaya mo na.
Mm.
Yan na yan. Yun lang, guys. Nandito. <laughs> Pag ito na shoot ko, magpapabili ka na nito sa mama mo para matikman mo na tong macadamia kasi napakasarap.
Yeah.
<laughs> Magpabili ka na sa mama mo. Ang sarap.